Hindi ako makapaniwala na kaya mo itong gawin sa akin, Dad! I'm your princess! Pero niloko niyo ko para mapirmahan ko ang marriage contract. Ayoko mag-iasawa ang pobreng lalaking yon. Maktol na turan ni Lina.
Lina, ang ginawa ko sa iyo, ayun lang ang nakita kong paraan para malayo kita kay Ray. Ayoko mapunta ka sa isang tao na tamad at palaasa sa mga magulang.
Pero boyfriend ko po si Ray. At mahal ko po siya, Dad. May tumulong luha sa mga matang wika ni Lina.
Panatag ang loob ko na matutunan mo rin mahalin si Roel, Lina. Mabuti siyang tao.
Mabuting tao? Baka oportunistang janitor pong ibig niyo sabihin, Dad. Emosyonal na sabi niya. Nasa gayong tagpo ang mag-amang Lina at Alfredo nang dumating sa opisina si Roel.
Mabuti naman at nandito ka na, Roel. Pwede mo nang dalhin pa uwi sa inyo ang anak ko dahil asawa mo na siya. Alam kong nasa mabuting kamay ang prinsesa ko kapag nasa tabi ka niya.
Wika ni Alfredo nang matanaw nito ang pagpasok ng tuluyan ng manugang sa opisina.
Magandang araw po, Sir Alfredo.
Magalang na bati ni Roel sa biyenan nang makaharap nito ang mag-amang Salinas. Pinaupo ni Alfredo ang son-in-law sa isang visitor's chair kung saan magkaharap silang mag-asawa. Dad, ayoko sumama sa taong yan. Kahit legal ko pa siyang asawa. May mahal akong iba. Isa pa, ay hindi ko dala ang mga damit at iba ko pang gamit. Galit at seryosong pahayag ni Lina. Sinabi ni Alfredo sa anak na sa custody na ni Roel ang mga gamit. Matapos malaman yun mula sa ama, ay tahimik na sumama ang babae sa asawa para makaalis sa opisina kahit labag sa loob.
Lina, nasa tricycle na ni Arman ang mga gamit mo.
Bakit mo naman iniwan ang mga gamit ko sa isang hampas lupa? Pasigaw na sabi niya sa asawa habang tintungo ang tricycle sa labas ng gusali.
Lina, wag mo naman sanang pagsalitaan nang hindi maganda ang kaibigan ko si Arman. Wala naman siyang ginagawang masama.
Mahinang wika nito, malapit sa tenga niya. Huwag kang dikit ang dikit sa akin. Ayoko dumampi ang balat ko sa isang oportunistang tulad mo.
Maligayang pagdating sa ating munting palasyo, misis ko.
Ikaw lang masaya. Nandito tayo nga sa maliit mong bahay. Masungit na saad niya sa lalaki, sabay irap dito.
Hayaan mo, magsusumikap pa ako lalo para mabigyan ka ng malaki at magandang bahay.
Tinungo niya ang mesa sa kusina at naupo sa silya. Nagugutom na ako.
Ipagluluto kita ng hapunan natin.
Magiliw na sabi ni Ruel. Dapat lang, dahil ayoko naman talaga mapadpad dito in the first place. Para ito kay Daddy. Ayoko siyang bigyan ng sama ng loob. Mahal ko ang daddy ko. Kahit marami kaming hindi pagkakaunawaan. Sigaw niya.
Lina, hindi kailangang sumigaw. Malapit lang naman ako sa iyo eh.
Habang nagluluto ang lalaki ay tinanong niya ito kung bakit ito pumayag na maging asawa siya.
Mahal na kita sa una pa lang nating pagkikita, Lina.
Gusto mong maniwala ako sa iyo sa mga pinagsasabi mong yan, Roel?
Matagal na talaga kitang mahal, Lina. Yan ang totoo. Kaya nga noong sinabi sa akin ng daddy mo na gusto ka niyang makasal sa akin, ay hindi na ako tumanggi kahit alam ko nahihirapan akong kunin ang loob mo.
Bukod pa sa mahal mo ako, ay ano pa ang mga ibang dahilan, Mister Roel Rivera?
Natuklasan namin ng daddy mo na pera lang ng mga Salinas ang habol ni Ray sa iyo. Narinig ko kasi na may kinausap si Ray sa cellphone noon. Dinig ko talaga ang pag-uusap nila ng tatay niya. Gusto ni Mister Reynaldo Labaton Senior na mapakasalan ka ni Ray para daw magkaroon ng silbi kahit paano sa pamilya nila ang boyfriend mo.
Sinungaling ka. Hindi yan magagawa ng boyfriend ko sa akin dahil mahal niya ako. Naiinggit ka lang dahil siya ang tunay kong mahal. Pagkatapos sambit sa mukha ng lalaki ang mga katagang iyon, ay daling-laling lumabas ng bahay si Lina at nagtungo sa bahay ng mga Labaton. Pagkalipas ng ilang sandali ay nakarating na siya sa pool area ng malaking bahay ng mga Labaton. Nakita niya ang boyfriend niya na may kahalikang ibang babae habang naliligo sa pool. Bago pa man siya makita ng lalaki, ay umalis na siya. Ayaw niya na ito makita kahit kailanman. Isang katok ang ginawa niya nang marating niya ang bahay ni Roel.
Mabuti at bumalik ka dito sa bahay natin, Lina. Ang akala ko ay tuluyan mo na ako iiwanan.
Gusto ko na magpahinga. Pagod ako. Walang buhay na wika niya nang tuluyang makapasok ng bahay.
Mahal, umiiyak ka ba?
Mahinang boses na tanong nito. Hindi. Huwag mo nga akong tawagin sa anumang endearment, Ruel.
Mag-asawa na tayo, Lina. Tuturuan kita mahalin ako, misis ko. Kumain na tayo.
Magkasabay silang kumain noong gabing yun.
Good morning, Lina. Kamusta ang tulog mo?
Hindi maganda ang tulog ko. Ang tigas ng kama kasi.
Kumain na tayo, mahal.
Sumimangot si Lina nang makita na simpleng black coffee, pritong itlog at mainit na kanin ang mga nakalapag sa mesa.
May problema ba, mahal?
Tanong ni Ruel dahil napansin niya ang pagkunot noo ng misis nang matanaw ang mga pagkain. Wala na bang ibang pagkain na pwedeng kainin, Ruel? Masyado namang ordinaryo kasi ang mga ito. Mataray na wika ng babae.
Wala namang problema sa simpleng pagkain na.
Sa'yo siguro ay ayos na ang simpleng pagkain. Sa akin kasi, hindi.
Mahal, biyaya pa rin yan ng Diyos. Magpasalamat ka na lang imbes na magreklamo.
Mahinang wika niya. Ruel, ayoko nga na tinatawag mo ako sa anumang endearment. Sa papel lang kita asawa. Kinamumuhian ko kayong lahat ngayon. Niloko niyo ko lahat. Ikaw, si Daddy at si Ray. Sigaw nito sa paiyak na paraan.
Lina, patawarin mo ako kung kasabwat ako ni Sir Alfredo sa pagkulong sa iyo sa kasal na ito. Mahal na mahal lang talaga kita. Gusto mo akong saktan ng pisikal? Sige lang, gawin mo para kahit paano ay gumaan ang loob mo. Pakiusap ko lang sa iyo na bigyan mo ng pagkakataon ang kasal natin. Kahit lang buwan lang. Malay mo, dumating ang araw na matutunan mo rin akong mahalin, Nina.
Lalo ako naiinis kasi nakita ko kahapon ng gabi ang panloloko sa akin ni Ray. Matagal niyo na bang alam ni Dad na manloloko ang lalaking yun?
Oo, Lina. Medyo matagal na naming alam ng ama mo ang panloloko niya. Ilang buwan ang nakalipas sa totoo lang. Nalaman namin ang panloloko niya ng aksidente kong napakinggan ng lihim ang usapan nila ng ama niya sa cellphone. Nasa likod ko pala ang dad mo noong mga panahong iyon. Nakita ni Sir Alfredo kung paano manginig sa labis na pagkamuhi kay Ray ang kamao ko. Matagal na rin alam ng dad mo ang pagtingin ko sa iyo. Nahuli kasi niya akong nakatitig sa pictures mo sa opisina niya noon habang ako ay naglilinis.
Tuluyan nang tumulo ang luha sa mga mata ni Lina. Niyakap ni Ruel ang asawa para aluin.
Lina, tahan na. Ayoko kung nakikitang nahihirapan ka.
Sobrang sama ko ba para danasin ko ang ganitong pagsubok? Siguro nga ay parusa na ito sa akin ni Lord dahil ayoko talagang magkaasawa ng isang mahirap lamang na tulad mo.
Bumitiw siya sa pagyakap sa kabiyak. Masuyong niyang pinawi ang mga luha nito gamit ang isang kamay. Sinabi niya dito na magsisikap siya para maibigay dito ang magandang buhay na kinasanayan. Ruel, kanina pa sumasakit ang ulo ko, sabi ni Lina sa asawa nang matanaw niyang nakapasok na ito ng bahay nila. Tatlong buwan na siya sa piling ng lalaki. Sa loob ng panahon iyon ay natutunan niyang mamuhay ng simple at masaya. Marunong na siya sa mga gawaing bahay kahit paano. Si Ruel kasi ang nagturo sa kanya.
Lina, napano ka ba? Kumain ka na ba? Uminom ka na ba ng gamot, mahal?
Sunod-sunod na tanong nito. Hindi pa ako umiinom ng gamot eh, dahil wala akong ganang kumain. Sinapo ni Ruel ang noo ng asawa. Naramdaman nito na sobrang init ang temperatura ng babae. Nagpasya si Ruel na dalhin na ang misis sa ospital. Sa ospital ay nalaman ni Ruel na dengue ang sakit ng kabiyak. Kailangan ni Lina na masalina ng A B positive na dugo. A B positive rin ang blood type ni Ruel, kaya hindi na nagdadalawang isip si Ruel sa maging blood donor ng asawa. Salamat sa pagbibigay mo ng dugo mo sa akin, Ruel. Dahil sa sakripisyo mo, buhay pa rin ako hanggang ngayon. Pasensya ka na ha. At medyo natagalan na lumambot ang puso ko sa iyo at mahalin ka pabalik. Pero sana ngayon ay maniwala ka kung sasabihin ko sa iyo na mahal kita. Madamdaming wika niya sa mister nang lubusan na siyang gumaling.
Lina, mahal mo na ako?
Oo, Ruel. Mahal na mahal kita. May malapad na ngiti sa mga labi na sabi niya.
Pwede ba kitang halikan, misis ko?
<laughs> Oo naman, mister. Isang mainit, mapang-angkin at matagal na halik sa mga labi ang ibibigay nito sa kanya. Naputol lang ang tagpong iyon sa pagitan nilang mag-asawa ng isang pagkaklaro ng lalamunan ang narinig nila mula kay Alfredo. Dad, anong ginagawa niyo dito? Tanong niya sa ama nang sa wakas ay bumalik na sa normal ang kanyang paghinga.
Namiss kita, kaya dinalaw kita rito sa bahay ninyo ni Ruel. Lina, I'm happy to see you both loving each other. Keep the fire burning always and be faithful to each other.
Namiss din kita, Dad. Tama ka nga, Dad. Mabuting tao at kabiyak si Ruel.
Salamat. At sa katulad niya, niyo po ako pinakasal.
Alam mo namang willing akong gawin ang lahat. Mapabuti lamang ang buhay mo, iha.
Naiiyak na turan ni Alfredo. Sinabi ni Alfredo na pag-aaralin niya si Ruel ng college. Para sa ganoon ay may magiging katuwang sa negosyong petrolyo ang tatay ni Lina sa humaharap. Sinabi rin ni Alfredo sa mag-asawang Ruel at Lina, wala na sa kumpanya ng mga Salinas ang mga Labaton. Binili ni Alfredo ang shares sa mga ito para tuluyan nang mawala sa buhay ni Lina sina Reynaldo Labaton Senior at Junior. Makalipas ang ilang taon,
Mahal, gusto kitang pakasalan ulit. Graduate na ako kasi ng college at magkatuwang na kami ni Dad sa pagpapalago ng negosyo.
Seryosong pahayag ni Ruel sa kanya. Talagang gusto mo akong pakasalan muli, mahal?
Oo naman, misis ko. Hindi naman kasi formal na wedding ceremony ang naganap sa atin noon. Gusto ko iparanas sa iyo na maglakad patungo sa altar na malapit sa Panginoon Diyos na imahe. Gusto ko makuha ang basbas ng Diyos sa buhay mag-asawa natin, Lina.
Pagkalipas sa ilang buwan ay natupad rin ang gustong formal wedding ceremony ng mag-asawang Lina at Ruel. Mahal kong Ruel, salamat sa pagmamahal, pagtsatsaga, pagsasakripisyo, pagiging pasensyoso, paggalang at pagiging tapat sa akin kahit na ikaw ang nauna sa ating magmahal. Salamat dahil hindi ka sumuko hanggang sa mapatibok mo para sa iyo ang pihikan at matigas kong puso. Naiiyak na sambit niya sa bahagi ng wedding vow niya. Ang pagsasama ni Lina at Ruel ay bunga ng triplets, tatlong mga lalaki na pinangalanan nilang Mark, Joseph at Anthony. Ang mga anak nila ang nagbigay sa kanila ng ligayang walang katumbas na halaga. Ligayang galing sa Diyos na siyang lumikha ng langit at lupa. Ang pagmamahal ni Ruel at Lina ay isang patunay na talagang malapit at mahal ng Diyos ang mga taong may malilinis at mabubuting puso gaya ni Ruel. Hindi man mahal ni Lina si Ruel noong una, ay gumawa pa rin ang Diyos para tuluyan ng mapansin at mahalin ng pihikang puso ni Lina ang lalaking tulad ni Ruel.
Tandaan na hindi sagabal ang kahirapan o yaman para makahanap ng buo at tunay na pagmamahal. Pagmamahal na bigay ng Panginoon Diyos at dapat ipamahagi sa iba. Diyos ang gagawa ng paraan kung sino ang karapat-dapat sa iyo. Alam palagi ng Diyos kung saan tunay na liligaya ang puso ng tao. Kailangan lang na magdasal tayo sa Kanya para hindi tayo maligaw na landas. Landas na kay gaan at saya tahakin kung tama sa mata ng ating lumikha. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!